Sensitibo ang ating pag-uusapan dahil sa makating dila ng isang kaibigan, naungkat ang isang mapait at masalimuot na nakaraan.
Oh no!
Yun ang mahirap. Alam nyo yung tipong nalagpasan nyo na, nalagpasan nyo na, uungkatin pa ulit ng iba.
Yes, ibabalik pa.
Ayun. Ano itong nakaraang ito? Naku, kailangan nyong hindi bumitaw dahil malalaman ninyo ang kanyang mapait na nakaraan. Kaya ang sigaw niya ngayon, walang ungkatan ng nakaraan.
Yung mga listahan, pati yung mga sisingil kong mga dapat na singilin.
Pagkakaibigan na nauwi sa siraan dahil sa utangan?
Talaga namang na-dispose ni Mama yung mga products at items. Kaso nga lang, di pa po nagbabayad yung mga umorder sa kanya. Kaya dapat intindihin na lang ni Ate Carmen dahil magkaibigan naman po sila.
Si Bebe hindi marunong tumupad sa usapan. Ito si Maring Carmen, umaasa na babayaran siya. Tapos, kung saan-saan niya chinichismis si Maring Carmen, eh di ba nakakasama ng loob yun?
Matapos na kaya ngayon ang di umanong trayduran sa pagitan ng dalawang magkaibigan?
Ngayon, tulad ng napakarami po nating mga kaso dito, utangan ang nagiging problema. Pero yan po ay nasa ibabaw lang ha, dahil meron po tayong medyo mas malalim na talakayan sa nangyari sa pagitan ng dalawang ito. Naniningil lang naman daw siya ng utang sa kanyang paninda, pero imbis na pera ang ibayad sa kanya, paninira sa kanyang nakaraan ang natanggap niya. Eto na. Carmen, humarap ka na. Ano ba ang problema, Carmen?
Eh, kasi po, gusto ko lang naman po makatulong sa kaibigan ko. Eh, twenty percent lang naman po yung natatanggap kong porsyento dahil hindi naman po talaga ako yung dealer. Tinulong ng mga produkto po ng bra, lipstick, makeup, kung ano-ano po, panty.
Dealer ng ano?
Eh, sabi po sa akin, Carmen, kaysa kung ano-ano yung mga pinagbebenta mo, nag-aalo ka lang kung ano-ano, bibigyan kita ng mga paninda. Ngayon, naitinulong ko rin po sa kaibigan ko dahil magkaibigan po kami. Eh, nangyari po, umabot po ng five thousand yung utang niya, hindi niya po ako nireremitan. Ako rin po yung naiipit doon sa taong nagtiwala sa akin.
Mm-mm.
Bukod pa puro nagkasagutan po kami, yung po mga bagay na hindi po dapat sabihin, nasasabi niya pa po yung kagaya po ng nakaraan ko na matagal na matagal na, pero hindi na po dapat. Lahat po, lahat.
Bakit tuloy-tuloy, bakit tuloy-tuloy ang tulo ng luha mo, Carmen?
Kasi po talagang hindi po dapat sabihin yun dahil na sobra pong trahedyang nangyari sa akin noon. Sobrang dagok po sa buhay ko yung mga nakaraan na yun.
So dahil lang ito sa mga produkto na nagkakahalaga ng five thousand pesos.
five thousand, five four eleven po.
Oo, hindi naman ganong kalakihan yun. Pero dahil dyan, naungkat ang nakaraan mo.
Yung, yung sama po ng loob ko, yung talagang yung nakaraan po, hindi na po yung dapat pagsabi. Kahit po doon sa nanliligaw sa akin, siniraan niya rin po ako ng siniraan.
Okay.
Sinabi niya rin po dun sa lalaki na, ayan na, nag-gang rape yan ha, ba't yan ang aanuhin mo?
Okay, o eto na, nasabi na niya sa iyo na, mi- sa iyo na mismo nanggaling, Carmen. Ang ah, medyo masalimuot na trahedyang nangyari kay Carmen, siya noong kanyang kabataan ba ay nag-gang rape. Ilan taon ka noon?
thirteen po, limang, nadyaryo po ako, Ma'am Korina, limang lalaki, tatlong gabing ginahasa.
thirteen! Itong atin pong episode na ito, ah, sinigurado namin kay Carmen na siya ay ah, may consent. Meron po siyang pagpayag na sa kanya mismo manggagaling ah, at isa sa publiko ang nangyari sa kanya nung siya'y trese anyos lamang. Ito ay na dyaryo.
Nadyaryo po, ah, ano, tatlong, front page po ako noon, tatlong gabing ginasa. Tapos hindi po nakulong lahat yun.
Hindi lahat nahuli?
Nahuli po pero hindi po napakulong. Eh, thirteen lang po ako noon, yung stepfather ko, hindi ko naman po rin tunay na magulang.
Bakit?
Nakipag-areglo po siya. Nalaman ko lang po yung yata po naka-virgin sa akin, fifty thousand. Yung po mga sumunod na apat, tigti thirty. Malaking pera po yun noong nakaraan eh.
Paano naman nangyari yun na ano ka? Ba- Dinukot ka lang ba?
Na, pati po yung salon na pinagpapagupit, nagpapagupit lang po kami ng buhok. Meron po mga nagiinuman sa labas na mama na po sila eh, kasi twenty years old na po yung iba. Eh, thirteen lang po ako noon. Pero yung naka-virgin po sa akin, nineteen, nineteen years old lang.
Okay, so tinago ka ng tatlong araw.
Opo, may pinainom po sila sa akin soft drinks na nawalan po ako ng, unconscious po ako.
Malay?
Nawala na po ako ng malay. Yung pagising ko po, nandun na po ako sa eighth Avenue. Doon po ako tina-, tinago. Doon po ako na-recover ng magulang ko.
So tapos sadya ka na lang iniwan.
Hindi po, na-recover po ako ng mga pulis Malabon.
Ay, yung mga pulis na tiktikan, nandoon pa rin sila.
Nakita po. Opo.
Kaya sila nahuli.
Opo.